At pag-uusapan po natin, mga kababayan, itong bagong pahayag ni Vice President Sara sa pagtalaga dito kay Torre bilang bagong PNP chief ng Philippine National Police. At hindi po maiwasan ni Vice President Sara na ikumpara ang pagpili kay Martin Romualdez na umano'y may isyu ng bribery bilang House Speaker at pagpili naman kay Torre bilang bagong PNP chief na involved naman at may findings nga po sa Senado na illegal ang kanilang ginawang pag-aresto kay President Duterte. And of course, si Mayor Basti ay nagbigay din ng komento. Sige, panoorin natin ang balitang ito, mga kababayan, na galing po sa SMNI.
<laughs> Ay, sorry. That's my reaction, <laughs> sir. Next question.
Tumawa lang si Vice President Sara Duterte nang una siyang tanungin patungkol sa pagkakatalaga kay General Nicolas Torre bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Pero nang ibato sa kanya ang parehong tanong sa ikalawang pagkakataon, matindi na ang naging sagot ng pangalawang pangulo hinggil sa magiging epekto ng bagong liderato ng pulisya sa bansa.
Well, I do not think magiging mas maayos or mas maganda ang ating bansa.
Ipinunto
So tama yan, mga kababayan po natin. Ano yung magiging future ng ating bansa na tagapagtupad ng batas? Pulis, di ba? Tapos siya po ang nakitaan ng illegal na pagpapatupad ng batas. And hanggang ngayon, ha, ongoing pa po yung ano na yan, yung investigation na yan. And I don't think so, no, na hindi ipagpapatuloy ni Imee Marcos yan kasi hindi pa yan nagwakas. Alam ko ipagpapatuloy pa yan ni Imee Marcos. So, alam mo na nakitaan na po siya ng kanyang mga kasinungalingan, illegal na ginawa doon sa KOJC and of course kay Tatay Digong, ha. Naka-live telecast po yan, nabidyohan po yan, mga kababayan natin, no? Nakitaan naman doon, pero bakit siya pa talaga ang pinili? So, ano mangyari? Talagang utusan o gawing berdugo lang yan ni Bongbong Marcos, no, itong si Torre.
VP Sara na ang mismong proseso ng pagtatalaga kay Torre ay puno ng tanong at pagdududa mula pa lamang sa simula na tila pag-uulit sa mga desisyong may bahid ng anomalya gaya aniya ng pagkakapili noon ng isang kongresistang may kinakaharap na bribery case bilang House Speaker.
Nako po, mga kababayan natin. <laughs> Mukhang sabit at dawit ngayon, no? Ditong si Martin Romualdez na napasama pa sa example ni Vice President Sara itong si Martin Romualdez.
Una, doon na lang tayo, no, sa pagpili ng Speaker of the House of Representatives. Na noon ko pang sinabi na bakit ka naman pipili ng Speaker of the House of Representatives na implicated in a bribery case on record in a case in the United States. So, yung pa lang eh, kaduda-duda na eh, 'di ba?
<laughs> Ang ina, mga mukha pa lang nila, kaduda-duda na eh.
<laughs> Mukha ni Torre at ni Martin Romualdez, di ba? <laughs> And talagang napaka-prangka lang po ni Vice President Sara. At alam mo, no, yan ang mga rason kung bakit gusto nilang tanggalin, ma-impeach itong si VP Sara. Dahil hindi po sila uubra, no, sa tapang, galing, talino po ni Vice President Sara. O, lalo na si Mayor Baste din.
Parang pag alam mo kaagad na ganun, hindi mo susuportahan yan as a Speaker of the House of Representatives.
Paano kasi, mga kababayan, no? Yung presidente at ama daw po ni Claire Castro <laughs> ay mukhang wala talaga sa matinong pag-iisip. Puro galit, ganid yung laman ng kanilang isip. Kaya gusto nila lahat ay makokontrol nila.
Representatives.
Giit ni VP Sara, lalong tumindi ang duda nang italaga si Torre sa pinakamataas na posisyon sa PNP sa kabila ng naging findings ng Senado na nagsasabing lumabag ang opisyal sa batas sa ginawa nitong pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Grabe talaga. Yan, kitang-kita po yan, mga kababayan natin. Pero ginawa pang PNP chief, ha?
In the same way na merong recent findings ang Senate of violations of law of this police officer. So bakit mo naman gagawing chief of police? So masyadong sketchy yung decision.
Samantala, mas matapang naman ang naging pahayag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na sinabing si Torre ay malinaw na ginagamit lang ng Malacanang para sa pansarili nitong interes.
Grabe, no? And totoo naman yan, mga kababayan natin, di ba? Alam naman natin yung issue ni Torre at kung paano siya naging sunod-sunuran doon sa maling pag-aresto kay President Duterte. At may findings po yan, inamin nila, di ba? At marami, marami kapalpakan. At kung sinasabi po ni Mayor Baste na magiging attack dog lang, no, bulldog lang, sabi ni Attorney Salvador Panelo, itong si Torre. So, yan talaga ang mangyayari. At aasahan natin yan, mga kababayan po natin. At ang nakikita ko dito, baka mas marami pang pang-aabuso ng pulis sa pamumuno ni Torre, no? Mga kababayan po natin, hindi ko rin alam kung hanggang kailan itong si Torre. At kung yan ang sinasabi ni Mayor Baste, abangan natin kung talagang magbago ba itong si Torre, no? May iba ba yung kanyang pamumuno dahil siya ngayon ay PNP chief na, maninindigan po ba siya? Kung alam niya kung ano ang tama. Kasi kung pulis ka, di ba? May sinumpaang tungkulin kayo, no? Kung alam mong mali ang iuutos sa iyo, gagawin mo pa rin, edi wala kang pinagkaiba sa kriminal. Dapat yung maling nag-uutos sa iyo, dahil ikaw ay pulis, PNP chief ka, no? Ikaw ang pinuno ng pulis, kung inutusan ka ng mali, dapat yung nag-utos sa kanya, arestuhin niya dahil mali ang inutos at labag, di ba? Sa prinsipyo ng isang pulis at labag sa ating batas. Pero kung maging sunod-sunuran sa maling utos, abay, Siguro, no, yan ay pagbabayaran niya na lang pagdating ng tamang panahon. And alam ko may pananagutan pa yan si Torre sa kanyang ginawa kay President Duterte. And again, no, hindi talaga maiwasan ni VP Sara na maikumpara itong mga pinipili ngayon ni Bongbong Marcos, no, na uupo sa kanyang pwesto. At kahit diyan pa lang sa pagiging House Speaker daw po ni Martin Romualdez, at paulit-ulit na sinasabi ni VP Sara yan, na sangkot sa isang bravery itong si Martin Romualdez, pero ginawa pang House Speaker at ngayon, no, ay gusto na namang maging House Speaker sa 20th Congress. And sana may maninindigan na kalabanin po itong si Martin Romualdez at para malampaso na yan. Okay, so yan muna yung ating update. Huwag kalimutan mag-like and share, mga kababayan. Thank you and God bless po. Mabuhay!